Ayun, no? May mga patong naliligo. Yan mga tsura. Oh, lalo na to. Oh, puro putik lang yung muka. Yo, mga ka-jive. Welcome back sa ating channel. Gandang araw sa lahat. Uh, wala tayo sa trabaho ngayon dahil nakalib tayo, dahil nagpabunot tayo ng ngipin. At dito nga tayo sa bukid dahil uh, patanim nila nanay. Ayan sila. Nagbubunot sila ng punla at yung iba ay nagtatanim doon. Ayan. Kasabog na sila ng punla dyan. At ito yung tataniman, no. Lahat yan hanggang doon sa may kuliglig. At hanggang dito, hanggang doon sa dulo. Yan, at may nag ano pa doon sa kabila. Nagtatanim. Ayan, at nagtatanim pala sa kabila. At at ay, nagluluto na nga sila diyan, oh. Oh. At katay sila ng native na manok pang tinola. Yan. Yun nga, at magluluto sila ng tinolang native na manok. Ayan, at pupuntahan natin ngayon yung mga nagtatanim doon sa kabila. Tara. Yun. At dito nga tayo, no. Pupuntahan natin yung mga nagtatanim dito. Ayan. Puntahan natin sila. Yun, at tapos na pala. Oh, tapos na pala kayo dito eh. Ayan, oh, so tapos na hanggang doon sa may dulo doon. Hanggang dito. So konti na lang. Tatapos na. Shout out sa mga nagtatanim. Ayan oh. Dito. Ayan, konti na lang pala. Yan na lang at saka yung... Ah, hindi. Ito na lang oh. Dito na lang. Konting-konti na, tapos doon na lang sa may tabing bahay. Yun mga ka-jive, at tapos na nga, no. Konting-konti na lang yan, tapos na. Doon na tayo sa malapit sa bahay. Ayun, at madilim. Yan, so doon na tayo sa malapit sa bahay. Or doon na sila. Kasi hindi nga tayo makatulong sa pagtatanim mga ka-jive kasi nagpabunot tayo ng ngipin. Kaya tayo nakalib ngayon, no? So yun, abangan natin sila doon sa, sa tapat ng bahay. Yun, dito na tayo mga ka-jive. Ayan, ito yung start ng lupa namin. Yan, pa ganun. At magme-merienda muna sila. Tapos ng merienda, tanim ulit. Then lunch time.
Ito yung pangla-lunch natin. <laughs> Hindi atin yan. Andyan. Andyan yung atin. At may nagkukuliglig pa. Yan, dito na tayo sa silong ng mangga. Yan. Nawawala yung aking tripod, kaya mahirap mag-vlog. Yan, at nagkukuliglig yung bunso namin kapatid. Yan. Pero yung isa doon, ready na siyang taniman. Yan. At ayun, no. May mga patong naliligo. Nako, nagpuputik-putik lang yung mga yan. Yan, at nagbubunot pa rin sila ng punla doon. Habang dito ay nagluluto naman sila. So merienda muna ta tayo. Yan, tawagin muna natin sila at magmimerienda. Oh, merienda! Merienda muna tayo! Ayan yung mga pasaway na bata, tingnan mo yung mga itsura. Oh, lalo na to. Oh, puro putik lang yung muka. Hmm, ayan oh. Mga yan oh. Oh. Ayan oh. Oh, ganyan lang ginagawa nila. Mm. Oh. Sige. Masugat kayo dyan ha. Yun nga mga ka-jive, at uh, tapos na silang magtanim, no. So hanggang doon lang yung natapos nila. Hindi na nila to natapos kasi kulang yung punla natin. So yung nakikita nyo doon, eh, kulang na kulang. Pero meron pa tayo doon. Hindi pa nabubunot. So maluwag pa hanggang doon pa sa kabila. So hindi pa tapos. Yan. Yun nga siya, hindi pa tatapos mga ka-jive. Kaya siguro bukas ulit or sa makalawa. Pagka okay na naman yung isang uh, punla natin. So yan. Hanggang dito lang mga ka-jive. Bye bye.